May magandang benepisyo kasi nakukuha natin ng mga Cubs pag naglalakad tayo. Kaya kailangan natin gawin. Ikot lang tayo ng mga Cubs sa ano, sa paikot papuntang Timberland, tapos bababa tayo na Santa Rosario, yun ang ruta natin. Tapos Abuab. Yun, good morning mga Cubs. Tawag ito. Nag-jogging muna, walking muna tayo mga 1 hour. Oras natin 5:34. Yun, let's go. Ikot lang tayo ng mga Cubs hanggang Timberland. Araw ngayon ng Monday. Ay, Monday. Sunday pala. Sira ulo. Let's go.
Putang ina mo, ginagawa.
Oh, tagal din tayo di nakapag ano ng mga Cubs, nakapag walking walking. Kasi nung nakarang linggo busy rin tayo, tsaka tinamaan din tayo ng ubo kaya di na tayo nakapag lakad-lakad tuwing linggo. Ngayon, bali ano yon, tatlong Sunday na hindi tayo nakapaglakad-lakad. Ngayon lang uli. Kaya kailangan ulit natin na magpalakas. Ayan na naman tayo, medyo naninigas naman yung paa natin. Kailangan natin ng magpalakas uli ng tuhod. Medyo may ubo pa nga tayo no, mga Cubs, pero hindi na gaano. Tuloy-tuloy na natin yung ano, inom ng gamot. Medyo tinatamaan na rin tayo talaga, lalo na pag sobrang pagod tayo. Yun. Baka sumama.
Hindi na malaman eh.
Ha?
Pero natawagan namin kahapon eh.
Oh.
Nandito lang daw sa San Mateo eh.
Hindi ka sumama sa lalaki?
Hindi naman.
O ba't di umuwi kung dito na sa San Mateo?
Kaya nga eh. Sama siguro ng loob sa asawa ko.
Putik na yan. Baka di dito sa San Mateo.
Ha?
Baka di dito sa San Mateo.
Dito lang yun. Di lalayo yun.
Sigurado? Verify mo rin kasi babae pa naman yun.
Kaya nga, paano ma-verify? Wala kang dalang cellphone eh.
Paano nakatawag?
Gamit cellphone ko. Hindi, yung naki-open.
Yun lang, wag naman ganun. Para yun man. Siyempre kayo, nag-aalala kayo ng ano. Babae pa naman yun.
Kaya nga eh. Hindi ako makatulog eh. Putang ina.
O wala sana, kung alam mo sumama, alam mo yung kung saan banda, walang problema, di ba?
Oo.
Pero yung hindi mo alam, mahirap. Ilang araw na. <coughs>
Pangalawa na ngayon.
Kaya doon sa mga kaibigan, pinuntahan mo na rin.
Pinuntahan ko na lahat.
Bagay, kabisado mo dito sa atin eh.
Wala talaga.
Mahirap kasi yun eh. Sana kung lalaki, kahit lalaki nga eh. Di ba?
Sa akin na, aso nga hinahanap eh.
Kaya nga. Kaya pa ka babae.
Sama kasi ng ugali ng asawa ko eh.
Putik na yan.
Sobrang bunga nga eh.
Sasanayin nila ugali ng mama nila. Kasi mama naman nila yun eh. Kahit anong gawin, mama pa rin nila naman yun. Kahit anong gawin ng ano, <clears throat> sermon. Normal lang yun eh. Paano? Dito muna ako.
Oo, sige.
Baka uuwi rin yun. Nakita ko kasi nakapos eh. Tropa natin si Baloy. Siyempre babae nga naman yung anak. Eh, dalawang araw nang di nakakauwi. Kaya siyempre nag-alala. Ayun, dito na tayo. Ayun. Ngayon mga kauso, pag natapos yung nagkaroon ng ilaw yan sa gabi. Yan. Itong poste na to yan. Oh. Yung poste na yan. Sa gabi, pwede na tayo maglakad-lakad dito kahit mga alas 6. Alas 6 ng gabi hanggang alas 7. Yun. Ikot lang tayo no mga kabs sa ano, sa paikot papuntang Timberland, tapos bababa tayo na Santa Rosario, yun ang ruta natin. Tapos Abuab. Tapos yun, pauwi na tayo. <coughs> Kasi mamamalengke pa kami ni Mrs. Saka tapos mamamalengke, babiyahe naman ako sa Angkas. Yun, nandito na tayo sa baba. Mabilis lang na mga kabs, kahit na mabagal lang yung lakad natin. Pero kaya natin yan, 1 hour. 1 hour. Sayang yung momentum natin nung nakaraan. Putik. Ay nako, naakyat na natin sana yun nandun sa taas. Yung paikot doon, naakyat na sana natin. Wala na, nahinto yung momentum natin sa paglakad-lakad no mga kaobs. Putik. Busy tayo, saka tinamaan pa tayo ng ubo. Ubo sa katrangkaso. Kaya Hindi nagtuloy-tuloy. Kailangan lang talaga ng ganito ng mga kaob, tiyaga lang talaga. Labanan mo yung tamad, tamaran. Pag ganito. Yan, paakyat na rin tayo dito. Yan, alright. Labanan lang talaga yung katamaran kasi pag hindi, wala talaga mangyayari. Kailangan din natin ano, kailangan natin magpalakas. Need natin lumakas no mga kaobs. Kasi yun din yung ano, yun lang din yung kayamanan natin sa katawan para lumakas. Alright, paakyat na tayo. Paakyat na tayo. So, yun, nandito na tayo sa taas. Paikot na tayo ng Santa Rosario. Nag-start tayo no, umalis sa bahay no mga kaobs, 5:35. Ay, ang oras natin ano, 5:56. Pasikat na yung araw. Yung araw pasikat na no mga kaobs. Pasikat na yung araw. Oh, bilis natin maglakad. Araw po ngayon ng Sunday no mga kaoblaks. Araw ng Sunday.
Magpawisan lang tayo. Ayos na. Need talaga natin magpapawis para yung mga taba-taba natin sa katawan lalabas. Yan, pasikat na yung araw kasi mag alas 6 na ng umaga. Kasi pag tag-ulan, di na tayo makapag lakad-lakad na ito. Pag ganitong Sunday no mga kos, marami yan. Marami yan umaakyat sa Timberland, kaso di tayo akit yan, marami nang masyado nang crowded. Tayo iikot lang. Yan, masyado nang crowded yan, you know, ang dami umakyat. Yan. Umakyat ng Timberland. Yan, umakyat din sila sa taas doon sa Timberland. Tayo naman di tayo akit doon, ikot lang tayo. Yan, ikutin na yan dyan, kakanan na tayo. Tapos pababa Santa Rosario, Abuab. Yun, tapos pauwi na tayo. Yun lang gagawin natin. Next Sunday, ganun na naman gagawin natin uli. Kasi medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapaglakad-lakad ng mga kaobs. Kailangan talaga natin yun kasi puro motor tayo. Minsan yung mga kasukasuhan natin nag-i-stack up na. <laughs> Alright. Kailangan natin, kumbaga, kailangan sa parang sa motor, kailangan ng tune up. Yun.
Ano ka nasisira, ulo?
Wala pa naman tayong dalang isang battery, malulubat na tayo. Yun, let's go. Ayos, pababa na tayo. Ayan. Ayan, pababa na tayo ng Santa Rosario ng mga kaobs. Okay, ayan, pababa na tayo. Ang bilis lang. Diba, abutin na isang oras. Shout out sa naglalakad. Packet ng Timberland.
Pakinggan mo yung apo mo.
Ay, pababa na tayo. Ayan. Ang lakas pa ni tatay. Shout out. At good morning sa inyo.
Bilis lang, bilis, ang bilis. Nakaikot din tayo ng Abuab, paakyat sa amin sa may Netra. Baba. Pababa na tayo. May magandang benepisyo kasi nakukuha natin ng mga Cubs pag naglalakad tayo. Kaya kailangan natin gawin na paglakad-lakad tayo kahit tuwing Sunday lang. Layo-layo nito nilakad natin ng mga Cubs. Siguro sa chance ko rito, paikot na sa ano rin to, 6 to 7 kilometers. Ganun po siya kalayo. Muntik na hinagingan tayo ah. Okay, dito na tayo sa baba. Paikot na tayo ng Abuab. Kasi ginagawa kasi dyan ng mga Cubs, yung pinamalaking drainage para di na bumaha dito sa San Mateo. <laughs> Haha, alright. Ang bilis lang, wala pa yatang 1 hour tayo naglalakad-lakad. Yun, papasok na tayo dito sa Bilya ng mga Cubs sa may Abuab Road. Papasok na tayo. Ito yung Abuab Road na mga Cubs, Abuab Road. Yan, Abuab Road pa dito.
Ngayong araw. Good morning, good morning po sa inyo mga kaobs, mga kaangkas natin dyan. Good morning din sa Chika Babes ni Lola. Good morning po sa inyong lahat. Siyempre, good morning din sa ating mga subscriber. Good morning po sa inyong lahat, you know. Shout out nga pala kay Albert Lumibaw. Yun po yung ano mga kaobs, no, dati kong kasamahan yan sa nung nasa pabrika pa ako. Shout out kay Albert. Ngayon nasa angkas na siya ngayon full time. Shout out kay Albert Lumibaw. Ayan, lumabas na yung haring araw. Sana next Sunday makapaglakad-lakad ulit tayo. Masundutan. No mga kaobs. Ang oras natin 6:24. 6:24 na ng umaga. Ito yung pabahay ni ano ni Bongbong tsaka ni Romualdez. Pambansang pabahay sa bawa sa Pilipino, San Mateo Rizal. Ayan. Makapag-abil nun, siyempre may mga trabaho, may mga pag-ibig. Kasi kung wala, wala rin. Walang kwenta. Diba mga kaobs? Papakura ka lang.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nandito na tayo sa Abuab. Abuab Road.
Alas 7 na. Medyo naninigas na yung ano natin ha, paa. Pero malapit na tayo. Pagdating doon sa taas, pahinga tayo. Kaya yan. Kakayanin natin yan mga kaobs. Kailangan talaga natin kakayanin para masanay yung mga paa natin. Yung mga kasusuhan na na-stack up. Kailangan gumalaw. Galaw-galaw. Galaw-galaw naman dyan. At least kahit papaano pinagpawisan tayo. Malamang ano rin yan. Malamang ano din to, warehouse. Sigurado yan. Yun, pabalik na rin tayo no mga kaobs. Siguro bago mag alas 7 o alas 7 nasa bahay na tayo. Sunod, tatakbuhin na natin. Ayan, pabalik na tayo. Pabalik na tayo mga kaobs. Ayan.
Kasi kanina dyan tayo dumaan, paikot. Ngayon dito naman tayo dumaan. Ayan. Dito tayo lumusot. Tara, pipirin natin ito, malulubat. Wala akong dala extra battery. Yun, dito na tayo na mga cubs. Tinipid lang natin yung battery natin kasi malulubat. Wala akong dalang extra battery. Ayan, pabalik na tayo. Ayan mga cubs. Yan. Na mild stroke yun. Kaya tiyaga-tiyaga din siya maglalakad. Yan ang ayaw ko mangyari sa akin no, mga cubs. Kaya lalo na ako nagmimintinas na rin. Kailangan talaga jogging-jogging lang. Ay, walking-walking lang pala. Putang ina. <laughs> Alright. Kasi tapos kailangan disiplina sa sarili. Di naman rin kasi ako gano'n nagpupuyat no ngayon mga cubs. Kaya kailangan talaga disiplina lang. Iwas puyat. Yung katulad natin, nagmi-maintenance na tayo ngayon. Pahinga muna tayo. Kailangan natin. Kailangan natin ng ano, ng disiplina sa sarili kasi pag hindi, mahirap na. Ayun, ha, tinitipid lang natin yung battery natin. Nagwa-warning na. Ayun, pababa na tayo sa amin. Anak ng patuloy yan. Hi. Hi. Alas 7 na, gising na ikaw. Hi. Yan, dito na ako sa bahay ng mga cubs. Hubad na ako ng sapatos. Hi. Ano pa sapatos? Hi, gagising lang ikaw? Ha? Gising na yung baby ko ah. Gagigising na yung baby girl ni Papa ah. Ba't wala kang tsinelas? Yung buhok mo oh. Sus. Naman. Oh. Hmm? Hmm? Mag-hi ka, hi. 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 Oh, laway pa oh. Oh. Ay, laway pa. Ayan oh. Oh. Oh, may laway pa oh. Oh. Bye. Nagigising lang ikaw? Ha? Gising lang yung baby? Hmm. Huwag mo na sapatos, Papa. Kunin mo tsinelas, Papa, dali. Kunin mo tsinelas, Papa, dun. Oh. Kunin mo tsinelas, Papa. Ayan, dito na tayo. Anong oras ba tayo? Anong oras tayo nakarating? Ano? 6:53. Sakto yung ano natin. Tansya natin sa oras bago mag alas 7. Dito na tayo sa bahay. Ay na tsinelas, bibi.